Samantala, kamustahin naman natin ang lagay ng trapiko sa uh, Quirino Avenue sa Maynila matapos ang biglaang pag-ulan ngayong umaga. Si Bernard Ferrer sa detalye live.
Audrey, maayos pa ang daloy ng mga sakyan dito sa bahagi ng Quirino Avenue bagamat nakaranas ng pagulan ngayong umaga. Pagbaba pa lang ng Skyway ay banayad ang trapiko bagamat saglit na titigil ang mga sasakyan dahil sa stoplight sa kanto ng San Marcelino Street. Saglit din natitigil ang mga sasakyan hanggang makaabot sa Taft Avenue. Sa bahagi ng Taft Avenue ay wala rin problema ang mga sasakyan. Pinapaalalahanan ang mga motorista na magdoble ingat dahil sa nagpapatuloy na konstruksyon sa lugar. Sa kabilang bahagi ng Quirino Avenue ay mabilis din ang takbo ng mga sasakyan hanggang makaabot sa Skyway. Audrey, paalala sa ating mga motorista ngayong Miyerkules, bawal ang mga plaka na nagtatapos sa numerong five at six mula alas siyete ng umaga hanggang alas diyes ng umaga at alas singko ng hapon hanggang alas otso ng gabi. Audrey, makulimlim pa rin ang kalangitan dito sa Quirino Avenue, pero pinapaalalahanan natin ang mga kababayan natin na magdala pa rin ng payong o alinmang pananggalan sa ulan sakaling bumuhos ulit ang ulan ngayong araw. Balik sa'yo, Audrey.
Okay, ingat po sa ating mga kababayan na babiyahe pa lamang. Maraming salamat sa iyo, Bernard Ferrer.